Bakit hindi nabubuo yung mga bunga ng ating mga tanim? Hello mga ka-agri, yan po yung madalas na tinatanong ng mga nagtatanim. Bakit daw ayaw magbunga? Marami namang bulaklak yung kanilang mga tanim. Ito po yung dahilan kung bakit hindi nabubuo. Yung mga bagong sibol, kung titignan po natin, yung mga bulaklak na yan, meron po yung pollen dun sa loob. Pagbuka ng bulaklak, tapos nabasa, inulan, or nagdilig kayo gamit po yung hose, nasira yung mga pollen, hindi po mabubuo yung mga bulaklak. Ito pong mga kamatis, talong, sili, yan po ay tinatawag nating self-pollinating. Ibig sabihin, yung mga pollen nandun po sa iisang bulaklak. Hindi tulad sa mga cucurbits, tulad ng ampalaya, pipino, pakwan, kalabasa, magkahiwalay po yung lalaki tsaka babaeng bulaklak. Yung babaeng bulaklak, ito po yung may bunga. Ito naman yung lalaking bulaklak. So, dito po sa lalaking bulaklak, andyan yung pollen. Pag yan din nabasa, hindi na rin siya makakapagpabuo ng mga bunga. Isa pang dahilan, baka walang mga pollinator sa paligid. Ito pong mga bees, sila po yung naglilipat ng pollen kaya nabubuo yung mga bunga. Minsan kasi pag nag-i-spray tayo ng insecticide, lalo na po yung mga chemical, yun po walang pinipili. Pati yung mga beneficial insects, mga pollinators, nadadamay. Kaya wala pong mga pollinators sa paligid kasi namamatay po sila doon sa pag-spray ng mga insecticide. So pwede po natin gawin sa mga solanaceous, pwede tayo mag-brush dyan sa mga bulaklak. I-brush nyo po ng cotton buds or yung mga maliliit na paintbrush para mahalo yung pollen. Sa mga cucurbits naman, yung lalaking bulaklak, yan po yung ipapahid natin sa babaeng bulaklak. So gagawin po natin yan every morning para mabuo po yung mga bunga hanggang alas 10 po ng umaga. Isa pang dahilan ay yung premature bud drop. Madali pong malaglag yung mga bulaklak kaya hindi po siya nabubuo bilang bunga. So ang pwede po natin gawin, mag-apply tayo ng calcium-rich fertilizer para tumibay yung kapit ng mga bulaklak. Tapos tumibay na rin yung ating mga tanim sa iba't ibang klase ng sakit. Kasi kumakapal po yung cell wall, kaya nagkakaroon po ng resistance sa disease yung ating mga halaman. Yung isang dahilan po ay yung pamamarako. Pag napansin nyo po yung inyong tanim, nag-iba yung mga dahon, naging dark green or naging iba yung itsura compared sa normal na dahon, yan po ay namarako. Ibig sabihin, naging lalaki na yung tanim natin. Kahit magbigay po tayo dyan ng mataas sa potassium, hindi-hindi na po yan siya magbubunga. So pwede natin gawin, bunutin na natin yung tanim para hindi siya kumalat dun sa iba pang mga tanim. Kasi yan po ay pwedeng mailipat ng mga insekto. So kakalat yung sakit na yan, dadami yung mga tanim nyong lalaki, magiging barako lahat. Kaya wala po kayong ma-harvest. Kung sa tingin nyo po nakatulong information na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!